Katoleds, nandito na kami. Kita-kita na, ayan na. Oh, Pandoy. Oh, ayan. Lagay mo na to, Chacha, sa kwan. Doon sa styrofoam mo. Yan. Chacha. So, nandito na kami. Katoleds, ayan oh. Oh, birahin mo na. Birahin mo na. Huwag mong iharap. Huwag mong <laughs> Yun yung tinatawag. Sit po.
Justice.
Yung makabilig paligid. Yan. Good evening, good evening mga katoleds. So nandito na naman kami. So malabo ang ano ngayon mga katoleds nga pala yung ano, usok ng fireworks. May fireworks pala ngayon. Daming tao. So ay, dito lang kami ngayon. Oh. Ayan, kasama ko si Chacha at si Pandoy, si Bro Iggy. Ito. Oh. Na-traffic sa kanina, nahuli. So kami yan na, si Chacha. Si Pandoy. Oh. Oh. May pusit na daw si Chacha na dali. Oh. Update ko, shout out sa inyo mga katolits. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and comment, like, and share na rin po. Maraming maraming salamat. So update ko kayo mamaya. Mga katolits, naghiwalay na kami ni Nila Pandoy. Doon sila Pandoy sa kabila, kami dito sa kabila ni Bro Iggy. Kasi para isang uwi na lang kami. Magkahiwalay pagtapos sa lubong na. So dito na kami. Okay. Update ko kayo mamaya mga katolits. Daming tao. Ayun! Pusit ng mga katolits. Ayan oh. Oh, birahin mo na. Birahin mo na. Huwag mong iharap. Huwag mong <laughs> Yun yung tinatawag na shining in the moon. Bismillah. Unang birada. Yung tinatawag na linaw ng ngipin, tibay ng mata. Ah! <laughs> Buena mano. Thank you, thank you. Tinatawag na mashallah. Sit po.
Justice.
Yung makabilig paligid. Yan. Justice I am.
Uy, uy. Isa lang.
Yan yung mga tira-tira nay. Yung nay. Tira-tira nay. Medyo
Maragasa.
dating piso-piso.
Maragasa.
Dati piso sila, ngayon dos na.
Ayun.
<laughs> Lumaki na eh. Iba talaga yung kulay ng tubig ngayon ah. Palinawan ng mata. Kasi kuwan ang tubig.
Sabi.
Nag-ibang kulay. Hindi malabot yun. Magalaw ang dagat katulad. Hindi kagaya kagabi na napakaganda ng dagat kagabi. Layo. Layo pa, kita mo na.
Tinatawanan ta mga to, bro. Yung lalang, nagsawa na tayo kakain nito.
<laughs> Hindi na, layo pa, kita mo na pusit ngayon.
Pambihira. Mano
Hindi nila alam na puno ang rip.
Ganun na talaga yan, mga
Di kumuha sa alimasag.
Ah, oo. Damihan mo.
<laughs> Oo.
Dito ko. Ay, dagdagan mo pa.
Kasi wala nang kakain niya, tingnan mo.
Kain yan.
<laughs> Sawa na eh.
Sabi ni Abdul. Damihan.
Yung sinasabi ko eh.
Yung sinasabing justice.
Sit po. Yun oh, nasaan yung kapatid?
Uy, may dalawa.
Ha? Saan?
Dalawa bro, dalawa bro.
Nasaan yung isa?
Yun, yun.
Saan? Bato yan.
Ah, bato.
Ito yung sinasabing justice I am.
Ang sinasabi, justice. Uy.
Yun oh. Oh. Sabi ko sa iyo eh.
Sabi ko, bato. Sabi ko, isda. Bato pala.
<laughs> Kaya nga <laughs> tinititigan ko na kasi baka may kasama eh. Yung tinatawag.
Yeah, no.
Squid! Yan yung sinasabi na kagabi ko pa siyang hinahanap dito eh. Tinatawag na sitpo. Dito na tayo magtatapos sa lugar na ito. Dito tayo laging nagtatapos mga katulad sa lugar na ito. So magsasalubong na lang kami, maglakad na lang kami sa taas. Kasi nandun sila Pandoy, sa kabila.
Kasi hindi naman pwedeng sabay-sabay kami kasi maano sa tubig. Magkakatabi na, malabo na, di mo na makita. Kaya naghiwalay-hiwalay na kami. So dito na lang kami magtatapos. Maglakad na kami sa taas. Kasi wala na talaga dito. Bukas siguro lipat kami ng ibang spot doon sa bandang sa may tower. Ngayon kasi bukas may pasok kaya kailangan magpahinga. So bukas na lang. Hanggang dito na lang tayo mga katuleds. So update ko na lang kayo. Kabayan dito. Galing sa Riyadh pa daw to galing. Namasyal to dito. Ito. Namasyal dito kabayan.
Oo, okay. Riyadh pa ako kuya, kaya namasyal ako.
Malayo-layo pala. Ayaw mo alimasag?
Sige kuya, huwag na, salamat.
Kaso malayo pa biyahe mo eh.
Oo.
Okay kung may ano ka eh.
Uwi ka pa nga mamaya sa Riyadh. Bukas kaya. Ah, bukas. Mahaba ang bakasyon eh.
Kami, papasok pa bukas kaya ano.
At least hindi kayo na zero kuya, nabukya, no?
Sige kabayan.
Oh, sige kuya, salamat kuya.
Shout out, shout out na lang. Shout out. Katulits, nandito na kami. Kita-kita na, ayan na. Oh, Pandoy. Oh, ayan. Lagay mo na to, Chacha, sa kwan. Doon sa styrofoam mo. Yan. Chacha. So, nandito na kami. First, lagay na sa cooler. Suso pala yan. Akala ko lapu-lapu. <laughs> Ayan.
Suso to, suso.
Okay na. Update, update na lang. Pandoy, oh. Huli namin. Nandito na kami sa bahay. Ayan. Thank you, thank you Lord. May huli pa rin. May suso pala si Chacha. Oh, yan. Ayos. Thank you, thank you pa rin. Ate Aya.